Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas! Muli nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador! At syempre sa araw nito, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. At maraming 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 salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At maging sa ating mga bago mga subscribers, naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay meron tinatalakay dito sa ating programa. At sana, doon po sa mga kababayan natin na patuloy po na sumusuporta sa programang ito, ay huwag po kayo mag-skip ng ads. Dahil pag nag-skip po kayo ng ads, wala po tayong kikitain. At syempre, magandang magandang araw din sa ating minamahal na Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin na kung saan hinahayaan na ho at tila payag na ho ang ating gobyerno na pumasok ang ICC dito sa ating bansa. Yari na si Digong. Siguradong walang ibang iniisip to kundi makapunta doon sa China para makasama niya ang kanyang mga kalahi, mga drug lords. Ayon ho kasi sa ating nabalitaan, tila ang ating gobyerno ho ay sumasang-ayon na na makapasok ho ang ICC dito sa ating bansa sapagkat ang panawagan ho ng ating mga kababayan, kung talagang itong si Bongbong Marcos ay iba ang kanyang puso at isipan dito kay Digong nyo, pumayag siya na pumasok ang ICC. Dahil pag hindi siya pumayag, nangangahulugan lamang po na sang-ayon siya sa mga ginawa ni Duterte nung panahon na siya pa ang presidente ng bansang ito, na kung saan ho ay umabuso ho sa kanyang kapangyarihan, na kung saan ho ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para ho pumatay ng napakaraming tao. Buti sana kung pinatay niya mga taong gumawa ng krimen na talagang argrabyado siya. Hindi. Pinatay po niya yung ating mga kababayang Pilipino na hindi na pinadaan sa husgado para lamang po linlangin ang ating mga kababayan para sabihin na siya nga ay galit sa droga. Pero hindi alam ng iba, siya pala ang nagpapakalat ng tuloy-tulinadang mga droga dito sa ating bansa.
Kumbaga sa pelikula, kunyari nagsasanto-santuhan, kunyari nagbabanal-banalan, yung pala banal na aso lang. Lang na lang lang lang. Eh, marami pong natutuwa mga minamahal ko mga kababayan sapagkat kung mangyayari ho na ang ICC ay makakapasok na ho dito sa ating bansa, sigurado magkakaroon na po ng katuparan o magkakaroon na ho ng katugunan ang mga panalangin ng ating mga kababayan na matagal na nilang gustong makamtan ang hustisya na kanilang gustong makamit alang-alang ho sa kanilang mga pamilya na biktima ng extrajudicial killings. Links, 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 links. Oh. Eh, tila po nangangamba na ho ngayon si Sara Duterte. Dahil tila baga hindi niya kaya o hindi kaya ng kanyang powers na pigilan ang gusto ng ating mga kababayan maging ng ating Panginoon na kung saan sa pamamagitan ho ng matibay na panalangin ng ating mga kababayan ay nagkakaroon na ho ng katugunan na kung saan ang ICC po ay magsisimulang pumasok dito sa ating bansa upang ipagpatuloy yung kanilang pagsisiyasat at pag-iimbestiga nang sa ganon malaman ho kung ano po ba talaga ang dapat ho na ikaso dito kay Rodrigo Roa Duterte maging sa kanyang mga ulupong katulad ho ni Bato, maging ni Bong Go at iba pang mga tiyanak na katulad niya. Nangangamba po silang lahat ngayon. At siyempre, isa po sa nangangamba ngayon mga minamahal ko mga kababayan, si Roque na mukhang butete. At maging itong si Panelo na mukhang toko. Ko, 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 ko. Oh, sigurado magtatago to sa ilalim ng bangko. Oh, lalong lumaki yung mata ni Roque nung nalaman niya na papasok na dito sa Pilipinas ang ICC. Dahil sigurado ang kasama sila sa mga sisisihin ng mga taong biktima nila. Oh, mga kababayan, sigurado umuusok na naman po yung tumbong nito ni Sara Duterte dahil ho sa ang ating Pangulo ay gusto po niya mabigyan ng hustisya ang ating mga kababayang biktima ng extrajudicial killings. Lings, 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 lings. Oh, malamang ho, itong mga Chino na nandito po sa ating bansa ngayon ay nakikipagsabuatan na ho kung anong gagawin nilang mga ano na naman, mga monkey business o mga pamamaraan para ho mahadlangan ang pagpasok ko ng ICC dito sa ating bansa. At sigurado ako na itong mga drug lords ngayon ay talaga nag-iisip na ng masama o nag-iisip na ng hakbang para ho masira itong ating Pangulo Bongbong Marcos. Talagang galit na galit na ho si Digong nyo. Eh talaga, tila baga iniisip niya na ngayon, abay, mali yata ang ano parang nagkamali, akala ko si Bongbong Marcos sasang-ayon sa akin sa lahat ng gusto ko at hindi ako ilalaglag. Feeling ho ni Duterte na nilalaglag ho siya ni Marcos. Eh hindi naman ho talaga nilalaglag ni Marcos.
Ha? Eh, problema lang ho kasi, nagpakita ho kasi siya ng hindi maganda. Eh, biro mo, magkakampi sila. Eh, yayain ba naman niya yung ating mga kababayang mga negosyante na wag na maghulog ng tax? Nang sa ganun, bumagsak ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Kundi ba naman mayroon tong kurikong sa utak? Tama ba naman na yayain mo ang mga kapulisan pati mga kasundaluhan o yung mga retired na mga general para mag-aklas dahil gusto mong ipagmalaki na ikaw ang nagbigay ng malaking sahod sa kanila? Eh binigyan mo nga sila ng malaking sahod. Bakit sa'yo ba? Galing din sa amin yon. Pasalamat ka nga, sumang-ayon kami. Ha? Huwag mong ipagmalaki, Duterte, na dahil sa'yo lumaki ang sahod ng mga pulis sa militar. Dahil huwag niyong kakalimutan ang lahat ng sinasahod ng anumang mga nasa ahensya ng ating bansa. Ha? O mga nasa gobyerno ay galing yan sa tax namin, lalong-lalo na sa mga YouTuber na katulad namin. Ha? Pati YouTube, kinuha nyo ng tax. Hindi naman kayo nagpapagod dito. Hindi naman kayo nagsasalita, kami. Oh. Kaya huwag kayo magmalaki, Duterte. Ha? Dahil unang-una sa lahat, hindi ka naman nagbigay sa mga pulis talaga ng ano eh. Binigyan mo lang sila ng mataas na sweldo pero galing pa rin yun sa akin, gumuho ka. Galing sa akin, akin tuloy. Gaya na tuloy ako dito kay Digong nyo. Mga kababayan, tila baga ho eh, hindi na ho mapakali pati si Bato, pati si Bong Go. Dahil sigurado ho, 100% ho, pag nakapasok ang ICC, lilitaw at lilitaw sa listahan ng ICC ang mga pangalan nito. Na kung saan isa sa mga nagpakasasa ng panahon ni Digong nyo na kung saan walang ginawa araw-araw kundi magnakaw na magnakaw sa pera ng taong bayan. Oh. Takot na takot po sila. At pag nangyari ho yan, sigurado na ho, tapos na ho ang karir ni Sara Duterte. Hindi na po matutupad yung kanyang pangarap na makapagnakaw pa sa pamamagitan ng confidential fund at saka intelligence fund. Pan, pa, pan, pan, pan. Di ba? Parang pag nangyari ho yan, mga minamahal ko mga kababayan, pati ho siguro yung mga kababayan natin na biktima ng extrajudicial killings ay magpipesta po lahat yon. Ay, sa dami nun eh, 30,000. Grabe magpapatay si Digong nyo. Digong nyo, salamat ha. Oh, minsan papurihan naman natin to. Salamat sa pagiging kriminal mo. Dahil sa'yo maraming nabiktima. Dahil sa'yo maraming namatayan ng pamilya. Salamat ha sa kabutihang loob mo. Ha? Salamat din talaga. At hindi ka makakalimutan ng mga biktima mo. At araw-araw wala silang pinagdadasal kundi maano ka na rin, madedo ka na rin.
Mararanasan mo rin yan, pati ng pamilya mo, maniwala ka sa akin. Kung anong ginawa ninyo sa ibang tao, mangyayari din yan sa buhay ninyo. Hindi man sa'yo, sa kaapu-apuhan mo, dahil ang sumpa na binibitawan ng mga tao sa pamilya nyo ay grabe na. Ha? At darating yan isang araw, ngumiti lang kayo. Ngumiti lang kayo ng ngumiti, humakhak lang kayo ng humakhak. Dahil sabi ko nga, hindi man ngayon ang panahon na para sa iyo. Parang mali yata yung lyrics ko. Eh, hayaan nyo na. Ako naman nagsasalita dito, hindi naman kayo. Huwag maiinip dahil ganyan ang buang sa mundo. At buang, si Digong ngayon, sinasabi ko. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may ICC pa nahatol sa kanila. O, di ba? Kaya mga kababayan, huwag po kayo mag-alala. Sigurado na ho yan. At sigurado po ako, nag-iisip na ito si Digong nyo. Nag-iisip na siya kung paano pumunta sa China. At paano niya hahakutin yung mga ari-arian niya. Sa bagay, ang pagkakaalam ko, kumuha na rin to ng bahay at lupa doon para kung ano man ang mangyari, meron na siyang matitirhan doon. Ganun kautak to. Oh. Alam mo kung anong style nito mga kababayan? Isa pa sa style na dapat yung malaman dito kay Digong nyo. Lahat ho ng pera na nanakaw niya sa ating bansa, hindi po niya ipinasok sa bangko. Sa halip, pinahawak po niya sa mga tao na kanyang pinagkakatiwalaan. Pinahawak po niya sa iba't ibang mga tao na kanyang mga aso para ho hindi po matunugan na kanya yun. Sila-sila lang ho ang nakakaalam. Para ho pagkasakali na sila po ay imbestigahan, lalong-lalo na sa pera na meron sila, eh alam na. Alam naman ho natin kung gaano katuso tong demonyong to. Oh. Mga kababayan, ito na po yung ating pinagdarasal. Ito na po yung ating hinihintay na magkaroon po ng katugunan, magkaroon po ng hustisya ang ating mga kababayan na nakaranas po ng kalupitan mula po dito kay Digongyo. At sigurado ho ako, mabubuksan ho at maiimbestigahan yung tungkol po sa Pharmally. Le. Ha? At yung tungkol po dyan sa PhilHealth na kung saan pinrotektahan ho ni Digongyo na hindi po magpatuloy yung pag-iimbestiga tungkol dyan dahil ho, siguradong lalabas din po ang pangalan niya. At sigurado din po ako na malalaman ho natin sa pamamagitan po ng Commission on Audit o COA ang lahat ho ng mga katiwalian na nangyayari noong panahon ho ni Digongyo. Malalaman ho natin yan. Walang hindi malalaman dyan. O, ngayon, tila gumagawa din po ng hakbang itong si Robin Padilla, maging itong si Bato at iba pang mga senator na tao ni Duterte na handang humimod sa puwet niya.
Sobrang linis na nga ng puwet nito eh. Sa kakahimod ni Robin Padilla. Kaya pala ayaw ni Robin Padilla tanggalin yung bigote niya. Yun ang ginagawa niyang pamagpag kapag may sobrang tae sa puwet ni Duterte. Ha? Pasintabi lang ho doon sa mga kumakain. Mga kababayan, natitiyak ko po talagang grabe po ang mangyayari kapag pumasok na po ang ICC. At sigurado po ko gagawa at gagawa ho ng hakbang din itong si Duterte para magkaroon ng kaguluhan, nang ang kaguluhan po ang mabigyan ng pansin ng ating mga kababayan. Sigurado ho yan, pwede niyang gamitin yung mga NPA na kasama niya o mga bandito na kasama niya para magkaroon ho ng, yan po ang dapat paghandaan ng ating Pangulo, sapagkat alam po natin kung gaano katuso o kawalang hiya itong si Digong nyo. Kaya mga kababayan, salamat po at hindi ho nasayang ang ating mga panalangin na sana isang araw ay pumasok na ho ang ICC. At sana po sa mga kababayan natin, patuloy pa rin po tayo manalangin ng sa ganun po ay mapadali po ang paghatol dito kay Digong habang buhay pa itong hayop na to. At sana maano na rito si Paolo Duterte para ho malaman ng lahat. Kasi pag nahuli tong si Paolo Duterte, sigurado ho makikita na ho yung likod nito at hindi niya na kayang tumanggi. Para ho malaman ng mga kababayan natin kung bakit ayaw niya talaga. Kasi ang simpleng hamon lang naman kung talagang hindi siya kaanib ng China o ng drug syndicate ng China, bakit ayaw niya pakita yung kapiranggot na tato sa likuran niya na simbolo na membro nga siya ng sindikato. O, doon, pag nahuli siya ng ICC, wala na siya magagawa, talagang pahuhubarin siya. Makikita kung gaano kaliit o gaano kalaki yung kanyang pikoy. Ha? Mga kababayan, ito na ho, papalapit na ho. At sigurado ako, umuusok na po yung mga ilong nitong mga demonyong to. O, mag-ingat-ingat ka lang po, mahal na Pangulo Bongbong Marcos, dahil kayang-kaya ka rin po ipatumba ni Duterte sa totoo lang. Kaya doble ingat ho. Doble ingat sapagkat sobrang init mo na. Yung mga ngiti nito ni Sara na napakasinungaling. Traidor yan. Huwag kayo magtitiwala kay Sara. Dahil pag yan na udyokan ng kanyang ama, sigurado na. Baka pinag-aaralan na ho ang ating mahal na Pangulo. Pinag-aaralan na na mag-amang ito. Marami silang pwedeng gawin. Marami po silang pwedeng gawin sapagkat sanay po sila sa mga gawain yan. Lalo na yung mag-ama na yan. Kaya mga kababayan, ipanalangin ho natin ang ating Pangulo. Sapagkat gustong gusto po talaga ni Duterte na sa lalong madaling panahon maging Pangulo si Sara Duterte, sapagkat yun lamang po ang makakapagpaligtas. Yun lamang po ang kanilang magiging sandigan para ho hindi makapasok ang ICC dito sa ating bansa. Siyempre, pag si Sara Duterte ang naging presidente, pwede niyang sabihin sa lahat ng kanyang magiging tauhan, o wag papasukin, wag bigyan ng ano, wag bigyan ng authorize ang ICC. O, ang pasok-pasukin lang natin dito, yung mga kapwa natin taga China. Sigurado mapupuno ho tayo ng mga Chino dito. Magkakalat na naman ang droga. At sigurado ako marami naman bubulagta dyan. May kasalanan man o wala. At sigurado ako magiging zombies na naman dyan yung mga lesbo. Kagat dito, kagat doon, nakaw, sigurado ang mga buhaya. Dyan pa naman sila. Yan pa naman ang gustong gusto nila. Kasi dyan meron for the boys. O, mga kababayan, pasensya na ho kayo kahapon, hindi po ako nakapag-vlog sapagkat tayo po ay medyo naputulan. Lan, lalan, lan, lan. Ng internet, net, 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 net. Buti na lang ho at kahit papaano ho, eh, nakabenta po tayo ng, alam niyo po yung kamuting kahoy at saka yung kamote. Oh, buti na lang ho. Muntik pa kampusin dahil masyadong kuripot yung bumibili. Oh, 40 pesos na nga lang ang kilo ng kamote ko. Gusto pa gawin 30. Ang hirap kaya kumutkot. Yung kamay ko, may mga lupa-lupa pa yan, oh. Hirap kutkutin. Hirap kutkutin yung ano, yung kamote. Ya, di ba? Alisin mo muna yung mga dahon-dahon. Di mo naman pwedeng ibenta pati yung dahon. Kaya mga kababayan, salamat to ah. At sana ho, eh, alam niyo naman ho yung lingkod, hindi po tayo mayaman, hindi po tayo katulad ng iba dyan. Ano? Kaya ang hinihingi lamang ho natin sa ating mga taga-subaybay at kasama natin at kaisa natin sa programang ito, eh sana naman ho ay maisip niyo po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, na mahagisan man lang kahit man lang ho pambayad ng ano natin, internet. At sa totoo lang ho, kaya po hindi ako <laughs> nakasahod dahil hindi ko po pala alam na ito palang mga ATM, kapag naubusan pala yan, kasi Land Bank po kasi yung, ay Land Bank, BDO po kasi yung ano, eh dahil nga po nakaraang mga araw, tayo po ay nangangailangan din ng mga gagastusin dito, ulam, bigas, eh naubos ko po. Akala ko, ano eh, wala eh, na ano ho, naubusan, nag-off siya. Kahit ipaslak mo nang ipaslak doon sa ATM, wala daw. Hindi daw tumawag kasi sa akin yung ano, aking pinagkakatiwalaan sa ATM natin. Hindi daw maano dahil naubusan na nga. Eh, hindi ko naman alam na pag naubusan pala, nagkukusang ma-off yung ano. Eh, kailangan papuntahan uli doon. So medyo Titiis muna po tayo dahil di pa ako makakapunta doon dahil medyo distansya ho yung lugar. O, kailangan ko muna magkaroon ng pamasahe. Pero awa naman po ng Diyos, inuna ko muna po yung internet nang sa ganun patuloy po tayo makapaglingkod sa ating mga kababayan. Sana ho doon po sa mga kababayan natin na mayroon pong gininto ang puso, eh sana ho eh maabutan nyo po. Mayroon naman po tayong GCash, no? Meron naman po tayo para sa ganun ho ay tayo naman po ay konting makaginhawa ng konti. Doon po sa mga kababayan natin na mayroon pong gininto ang puso para po sa inyong lingkod. Muli po sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.